Nagpaabot ng pasasalamat si House Speaker Faustino Bojie Dy III sa mga miyembro at empleyado ng Kamara, maging sa mga kawani ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa dedikasyon ng mga ito para masigurong bukas at transparent sa publiko ang pagbusisi ng Kamara sa 2026 General Appropriations Bill. Una sa balita si Julian Bunag live mula sa Batasang Pambansa. Julian? Julian?
Nudge, sa isinagawang flag raising ceremony nga kanina rito sa Kamara, bukod sa mga empleyado ng mababang kapulungan, kasama rin ni House Speaker Bojie Dy III sa pagtitipon si Senior Citizen Party List Representative Ompong Ordanes. Sa ilang linggong sesyon ng Kamara sa plenaryo para talakayin ang 2026 General Appropriations Bill, taos-pusong nagpasalamat si House Speaker Bojie Dy sa mga naging parte nito. Mula sa mga kongresista, sa mga empleyado ng Kamara, hanggang sa mga kinatawan ng mga government agency sa bansa. Ayon sa lider ng Kamara, hindi ininda ng mga mambabatas ang ilang araw na pagpupuyat at overtime sa Kamara para lang masigurong masinsinan at magiging bukas ang deliberasyon ng pambansang pondo sa publiko. Muling tiniyak ni Speaker Dy sa publiko na mananatiling bukas at transparent ang proseso ng 6.3 trillion pesos na national budget sa Kamara. Ayon pa kay Dy, buhat nang siya ay mahalal bilang bagong speaker, ay sinisiguro niya na ang bawat sentimo na paggugugulan ng budget sa bawat ahensya ng gobyerno ay tutugma sa pangangailangan ng mga Pilipino. Nudge, tiniyak din ni Speaker Bojie Dy ang patuloy na pagsusulong ng Kamara na makapagpasa ng isang bukas, maayos at malinis na pondo ng bayan. Mula rito sa Kamara, para sa nauna sa mga balitang totoo at laging bago, Julian Bunag, AlaUNasaBalita, Congress TV.
Maraming salamat, Julian Bunag.